Pilipino, ito yung gustong-gusto, no? Yung tiyan. Ito natin uumpisahan yan. Meron pang kaliskis. Ayan na yung pinakabuntot. Kinakatakutan kainin dahil matinik. Hmm, naintinik ko. Durog na durog, no? Ate Susan, itong uh, paksiw na bangus na tinitinda mo, kailan mo inumpisahan?
Maliliit pa yung mga anak ko, hindi ko natanda. Mga thirty years na.
thirty years na.
Mm.
So, pa bata ka pa nun. Ibig sabihin, ha, hanggang ngayon naman, bata ka pa eh.
Hindi. sixty na ako eh. <laughs> sixty na ako.
<laughs> Ngayon, ibig sabihin, thirty years old ka, nag inumpisahan mo na to.
Mm.
At yung recipe, kanino mo natutunan o saan nanggaling?
Wala. Sa akin lang.
Sarili lang.
Mm.
Ano ba to? Hilig mo kasi magluto.
Parang, mm, dati na kami may kainan. Natutunan ko lang.
Nakita ko ang isang espesyal dito sa yung paksiw na bangus ay yung napakalambot na tinik, no?
Mm.
Ano ang siguro kung mai-share mo, no? Paano mo pinapalambot ito?
Tiyagaan lang.
Mm.
Matagal ang luto.
Saan mo kinukuha? Saan hinahango ito?
Sa Dagupan. May ino-orderan kami dyan sa bayan. Ang pangalan nga pala niya ay si Indang. Nagpapaano eh.
Indang.
<laughs> Si Indang.
Yun, sila, sila ang nagdadala ng bangus sa'yo.
Mm.
Sa araw-araw, ah, Ate Susan, on an average, gaano karaming bangus ang niluluto mo?
fifteen kilos, pinakamababa.
ten kilos, pinakamababa.
Yun. Yun yung dala ngayon, twenty-two kilos.
Yan, yung niluto mo. At ang size nito, kung susumahin, kada isang piraso,
May one point two, may one, minsan one point eight.
malalaki talaga, no?
Mm.
Nabalitaan ko, Ate Susan, ha? Paborito o mas mahal pa ang presyo ng buntot kaysa doon sa ibang laman.
Malaki kasi yung cut. Kinat ko pa yon, dalawa pa halos ang lalabasan.
Mm-hmm.
Mas malaki pa rin.
At wala naman tapon doon sa buntot, pati tinik, kinakain eh, no?
Mm. Pati tinikain.
Ngayon, Ate Susan, kung gusto pumunta ng tao dito, araw-araw ba bukas ang iyong tindahan? Pwede silang umorder.
Mm.
At alam mo, na natikman ko kasi yung bangus na niluluto mo, Ate Susan, sa isang event, sa isang buffet, no?
Pwede. Mm.
Meron din palang umorder sa'yo. Pwede ka rin magbigay sa gano'n, no? Yung maramihan talaga.
Mm. Dati three hundred pieces yung dinala kay ano.
Mm-hmm. Ganon karaming bangus.
Mm.
Niluto mo ng isang lutuan yun, ha?
San, um, balid, ilang batya yun.
Mm-hmm.
Sunod-sunod. Kaya lang, inang, inaano ko sa kanila, mga three days before.
Mm-hmm.
Kasi yun, pagkakasalang ko ng konti, hinahango ko muna.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Magsasalang uli ako ng iba.
Okay.
Para pagdating ng oras, luto na sila lahat.
Dire-diretso.
Mm.
Paglilinis nito, sa dami niyan, linis na ba dumarating sa'yo o ikaw mismo naglilinis?
Ako lang.
Ikaw din lahat-lahat, ha?
Ako lang.
Wow. Ha?
Kasi mahirap din namang ipapalinis mo sa iba. Mamaya ay hindi said, mag-iiba ang lasa.
Mm. Kailangan malinis na malinis din, ha? At uh,
Pati yung gitna, tinatanggal ko yung dugo dun sa gitna.
ganun pala ka metikuloso ito.
Hmm.
Kaya masarap din.
Mahirap. Mahirap din.
Mm-mm.
Tapos hugas na hugas.
Para talagang wala yung lansa niya, no? Sa pagluluto mo ito, Ate Susan, paano ba ito? Gumagamit ka ng kalan na tigaas o kahoy?
Gasol. Sa gasol.
Gasol. Hindi, ang tagal. Ha? Ubos ng ubos yung gasol.
Maghapon.
Pag...
Kaya lang, pag kumulo naman siya, hinihinaan ko.
Hinaan na. Parang palambutin na talaga, no? So, hindi, hindi ka gumagamit ng pressure cooker, yung mga ganyan.
Kasi, ano, mahirap matrabaho yun.
Talagang normal.
Isasalin ko pa.
Mm-hmm.
Eh, ayun, ando na yung lahat.
Yun na yun. Dire-diretso na lahat ng pampalasa.
Pagkasalang ko, nando na.
Okay.
Babantuan mo lang ng tubig.
Ayan. At sa mga gustong pumunta rito, Ate Susan, baka pwede mo naman may share yung uh, address kung saan sila pwedeng matikman itong uh, Susan's Eatery, no? Yung paksiw na bangus.
Ako po si Susan Ramos na taga Barangay Soledad, Purok Dos. Tatagpuan niyo po kami dito araw-araw.
Yan. Eh, kung halimbawa, umorder sila, Ate Susan, na may number ba pwedeng tawagan?
Opo.
Ano yung number?
zero nine two one, six one four, seven seven nine five.
Maraming salamat, Ate Susan. Ako, titikman ko na yung bangus na yan. Let's go! <laughs> Welcome back to my vlogs, mga noy at mga kaakay. <laughs> Ayun, syempre, mag-isa tayo ngayon. Pero although ito, dumayo tayo sa San Pablo City, Laguna, kung saan na ito nga pong uh, talagang thirty years in the making na paksiw na bangus, ha. Mantakin nyo, paksiw na bangus lang. Pero napakaraming bumibili, napakaraming umuorder. Kung gawin po ni Ate Susan, nakita nyo naman, batya-batyang paksiw na bangus, no? At take note, itong bawat parte ng bangus na ito ay may kanya-kanyang presyo. Meron tayo dito pinakamura na marami sa Pilipino, ito yung gustong-gusto, no? Yung tiyan, eighty pesos. Itong ulo, eighty-five. At ang pinakamahal, itong buntot. Tingnan niyo yung buntot, eight, uh, ninety pesos yan, yung ating buntot, no? Sa totoo lang, mga noy at mga kakay, ang ating buntot sa bangus, di ba, kinakatakutan kainin dahil matinik. Karamihan, kalimitan sa isda talaga pagka buntot, ayaw kainin. Pero dito, sa Susan's Eatery, ito yung pinakamahal, no? Alam niyo kung bakit? Subukan natin. Nakita niyo ang buntot na yan. Ito po, ah. Dito natin uumpisahan yan. May, uh, meron pang kaliskis. Ayan na yung pinakabuntot. Kinakatakutan kainin dahil matinik. Ganun po kinakain dito sa Susan's Eatery.
Kain lahat, no? Wala kang katinik na maramdaman. Sobrang lambot. Lahat kain. Yung lasa. Napakasarap. Tamang-tamang alat. Tamang-tamang asim ng paksiw na bangos. Original dito. thirty years in the industry. Paksiw, no? Ni Ate Susan. Tara, tirahin na natin ng mas matindi to. Nakakatuwa lang, isang napag-alaman ko sa pagpunta ko rito, itong bangus ni Ate Susan, kaya pala, parang may exquisite siyang lasa eh. Hindi ka mauumay. Kahit yung kaliskis po, ah, di ba? Pag nagluluto tayo ng paksiw na bangos, yung kaliskis, naiiwan sa dila, no? Sa labi natin. Pero ito, umawala eh. No, na, natutunaw. Yun yung napaka-special sa kanya. Tapos, kala mo siya, may kukumpara ko po ito sa mga mamahaling binibili natin dilatang, kung tawagin natin gourmet. Halos ganun po ito, pero ito karinderya style lang. Hmm. Ganun siya, kalambot oh. Para na po siya, pag tinignan ko ngayon, parang mackerel siya na hindi latang mackerel. Ganun, ganun na ganun ang texture, ganun na ganun ang lambot, no? Kaya wala ka, kahit nga po bata, talagang hindi matatakot kainin to. Wow. Alam niyo kung bakit namin natutunan tong lugar na to? Hmm, naintindihan ko. Ito po yung natikman ko sa isang uh, salo-salo, no? Nagtataka ako, nung kainin ko siya, nung una po, natakot ako eh. Kumuha ako ng ilang piraso. Tiyan pa nga yung kinuha ko para lang, sabi natin safe, no? Kainin. Kumuha ako ng ulo. Pagbiyak ko ng ulo, na, nadurog. Talagang durog na durog, no? Sabi ko, grabe, lambot naman to. Nung ilagay ko lang sa kanin na ganito, nung lasahan ko siya, ang sarap ng lasa. Nako. Iyan yung kakaiba dito sa Susan's Eatery. Hmm. Araw-araw, nagluluto si Ate Susan, no? Kita nyo naman, batya-batya. Masarap na bangos, galing dahil sa, galing pala ito sa Dagupan. Kaya yung lasa niya, alam niyo yung hindi po siya, parang commercial na galing sa ano, no? Iba kasi ang Dagupan. Ang bangus doon, naghahalo yung alat na tubig, tsaka yung tabang. Kaya yun ang special sa kanila. Kaya medyo mataas din ang presyo ng bangus Dagupan talaga. Pero sa sarap naman, di ka magsisisi. Hmm? Ang linis ng lasa. Minsan kasi, nabibili natin sa palengke, no? Mga ganitong kalalaking size na, medyo, ano na po ito eh. Mga siguro isang piraso, may isang kilo mahigit. Pag natsambahan, naglasang gilik pa, di ba? Pero ito po, sobrang uh, okay na okay. Isang napansin ko siguro, <laughs> kaya siguro mahal din tong buntot. Ang laki po kasi, no? Kumpara dito sa mga tiyan, sa ulo lang. Hmm.
Nakakabilib din si Ate Susan. May tindahan siya sa sari store. Nagluluto pa, nagbabantay pa ng kanyang apo, <laughs> no? Kaya talagang uh, pakasipag. Ulirang ina, no? Yun. Hmm. Sa mga gusto mag-try nito, mapipin nyo siya sa Way Susan's Eatery, Purok two. Uh, Purok two, yan. To be exact, uh, Barangay Soledad, San Pablo City, no? Yan. Shout out kay Mama Donna. Siya yung uh, hanapin nyo rito. Nanlilibre po ng uh, paksiw na bangus yun. <laughs> No? Anyway, ayan. Natiyempuhan namin eh. Andito po tayo ngayon sa ating mga vlogs kung saan ating uh, pinopromote yung uh, probinsya ng Laguna, no? Batiin ko na rin yung ating mahal na kaibigan dito, no? Si uh, former Congresswoman Sol Aragones. Nako. Yahoo! Ako ang dami-daming ano, tinutulong sa atin dito. Siya mga nagtuturo-turo din dito. <laughs> Bago ko tapusin ang video, mga noy, mga kakay, bigyan na natin markan double check to. Yahoo! Pagkain talagang babalik-balikan mo. Tuwing mapupunta po kami dito, dumadaan kami dito, Susan's Eatery. Ayan, syempre, nakita nyo po, kinukuha na ng may-ari itong dalawa. <laughs> Kanila daw yun. <laughs> Ayan. So ano pa nga ba mga night mga kakay, ah, maraming maraming salamat naman po sa pagsama niyo sa amin sa episode na ito. Ah, short but sweet, no? Napakagandang episode. Napakasarap na pagkain na itong paksiw na bangos. Titira na lang po ulit ng kanin pa. Dahil ang laki pa nitong ulam na to. Papasalamat po ako sa patuloy na pagsubaybay sa atin dito sa Kuya Dex. Ah, syempre, no, ah, Chef P J, ah, medyo busy lang po. May mga uh, kailangan tapusin na gawain. At uh, syempre, ating na uh, huwag kakalimutan, no, yung ating uh, sinusuportahan at pinopromote naman talaga, no, tunay na advocacy one four one. Yan, no? Na, Akay ni Sol, party list yan, mga night, mga kaakay, no? Mabuhay po kayo lahat. Again, God bless you all. Maraming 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 blessings na dumating sa inyong buhay. Ako po ang patuloy na naglilingkod sa inyo, Kuya Dex here, ah. Siyempre, pagmamahal. Bye!